Alright, so, magandang gabi sa inyo mga viewers, sa mga O F W at sa mga ating solid supporter dyan. Yan, napadaan tayo dito sa F M C C. Alright, right?
F M C C I, sir.
Eh, yan, okay, alright. Yan, napadaan tayo dito. Natawag tayo ng ating aking kumpare, yung aking poging-pogi. Oh, shout out! Yan. At si, ay, sige, lapitan na natin para naman na ano, na talagang solid na ating kasama ngayong gabing ito. Oh, yeah.
Sir, idol kita eh.
Ayun, oh. Sabi niya, idol daw ako ng anak niya, eh, pangit naman ako.
Eh talaga naman, sir eh.
Oh.
Sinasabi ko yung totoo.
<laughs> Sarap.
Totohanan lang naman eh.
Ay, pero talaga naman, tunay tayo makisama. Ayan. Ang number one natin, anting,
Salamat. Salamat, sir, sa respeto.
ayan, anting-anting na ating kasama ay, ayun, pakisama. Ayan.
Yun.
Alright.
Salamat po.
Dahil, ano, gusto niya kasi na picture or makita daw ng, ayan, oh, yes, eh, kasama natin sila dyan.
Gusto, gusto ko lang, sir, makita ng anak ko.
Ano pangalan ng anak niyo? Ayan, ayan, shout out sa'yo, Toy.
Natural Gill.
Yan, at tayo na requestan lang dito, pero aksidente lang nitong ating vlog, pero gustong-gustong talaga na sir na talagang, ano, na ma-shout out si yung anak niya. Pero maraming salamat talaga sa mga solid supporter natin dyan na hindi ko alam kung talagang kung saan man kayo sulok ng mundo, ay maraming salamat po sa inyo kasi kahit papaano, kahit papaano ay may nagma may nagmamahal pala sa atin na hindi ko nararamdaman, mahal pala nila ako.
<laughs> Woo, salamat. Idol, salamat.
Yan, maraming salamat sa five thousand subscriber. Thank you po sa inyo. Sumuporta po sa akin. Thank you, thank you. Sana po ay umabot pa tayo sa mataas na agrado para mas higit pa ang ating magawa sa ating mga yun sa mga nangangailangan. Pero po sa ngayon eh ako po eh mababa pa ang aking kalidad at hindi pa po tayo sumasahod sa YouTube. At kailangan po po natin magpursige para po sa ating watch hour. Yan. Yan.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Salamat at maraming salamat sa kabaitan niyo, sir.
Ayan, maraming
Idol, salamat po. Sana maintindihan kanilang lahat.
maraming salamat po. Thank you so much po. At uh, thank you so much po. Bye-bye and God bless. Peace out.